Oh, good morning mga kabingwit. Meron na naman akong binuksan dito. Ito, Aries. Yan. Ang problema nito, una, ito yung sinasabi ko sa inyo noon. Ito ang nagiging sakit ng Aries. Lahat ng makina, hindi lang Aries. O, tingin. Ayan, o. Maluwag yan. Kumakalog. At ang tornilyo niyan, nandoon sa ilalim nito. So, kailangan siyang baklasin lahat para mahigpitan. Yan ang isang problema. Ang pangalawang problema, kailangan siyang i-overhaul o babaklasin, lilinisin lahat. Babaklasin yan hanggang sa likod. Ayan. Ilalabas lahat yan. Okay? Ngayon, ang sabi ng may-ari, kumakabyos daw. O, ito isang problema. Pag napuwersa ang makina, tingnan mo, ayan o, pudpud yan. Sa side view natin, o, yan ang original na talim. Pagdating doon sa pudpud, wala na siya doon ipin. Ayan o, pudpud yan. Kaya pag inikot mo yung handle, nagkakaroon siya ng kabyos, yung kumakabyos, ganun. Kasi gawa nga niyan, hindi na yan tumatama dito. Doon. Doon, oh. Ayan yung granahe yun. Hindi siya tumatama na maayos doon. Kaya nagkakaroon siya ng kabyos. Okay. O, ayan. Yan ang problema ng Aries. So, ang gagawin natin dito, kailangan itong palitan. O, hindi naman nare-repair to eh. Kailangan siyang palitan ng bago. Ngayon, sabi ko sa may may-ari, i-check ko sa bahay kung meron ako available niyan.
At itong granaheng ito ay isinisingil ko ng 400. Ito mismo. Kung meron. Pero kung wala, ang mangyayari sa makina niya, RIP. Rest in peace. Hindi niya na magagamit. Oh. Diba? Bungi yan. Oh. Kitang-kita naman yung pudpud. O, mo. Okay. Salamat. O, ayan. May natutunan na naman kayo. Kaya ang advice ko sa inyo, huwag ninyong pupuwersahin ang makina, lalong-lalo na pag mabigat ang hinihila. Itong makinang ito kasi ginagamit pan-salvage, pinasasalvage. Kaya nga sabi ko sa kanila, ingatan nila yung makina nila dahil yung salvage, malakas yan makasira ng makina. Kaya ako sa inyo, huwag na kayo mag-salvage. So, ganito ang mangyayari sa makina mo kapag ginamit mo siya sa salvage. Okay. Salamat sa panonood. Alam niyo na, eh. O, ayan.